Kasama nga ba si Sarah na nagdala kay Tallie sa America? Sa paglipad ni Baby Tallie sa America ay maraming tanong ang naiwan. Posible kayang si Sarah ang nagdala kay Baby Tallie para smooth lang itong makalabas ng bansa at sinamahan lang din ito ni Daddy Vince? Base sa video na ibinahagi ni Sarah sa kanyang IG story noong Lunes ay nasa Japan na ito at nagpost naman si Daddy Vince sa kanyang TikTok story noong Tuesday na magkasama sila ni Mamo Sarah. At noong Wednesday ng umaga naman ay may post na video si Mamo Sarah na nasa airport ito. At noong Miyerkules naman ng hapon ay inanunsyo na ni Daddy Vince na dumating na ang araw na turn na ni Mami Tanch na maalagaan si Baby Tallie. Wala mang kumpirmasyon galing sa kanila dahil posible namang ang video ibinahagi ni Sarah ay pwedeng related din sa pagbabalik niya sa trabaho. Ngunit ang totoo lang dito ay puro ang pagmamahal ni Sarah kay Baby Tallie. At kung totoo man na siya ang nagdala nito sa Amerika ay hindi ito imposible dahil alam natin kung gaano ito kabait at mapagkumbaba.